Okay, so welcome back to Fatboy Customs. So, may dumating sa atin dito ang PCX 150. Eh, yan, bukas na. Okay, dinala ito ng Lalamove van, ibinaba dito sa shop. Ang problem is, ayaw niyang umandar, galing to sa ibang shop. Okay, ang recommendation sa kanya is palitan ng ECU. Okay? Previous customer ko na ito eh. But then, since malayo nakatira, siya nakatira, dinala niya to sa ibang shop. Now, so yun nga ang diagnosis, palitan ng ibang ECU, reprogram. Meron pang sinabi sa kanya para daw tanggapin itong kanyang remote ng bagong, nung lumang ECU. Kasi yung pinagpalitan namin before na ECU, tinago niya pa. Sabi rin is, yung ECU ay sunog kasi daw may lubog yung likod. Well, humingi ng opinion si Bossing, sabi ko sa kanya, mahirap po mag-online diagnosis. Okay, so much better kung dadalhin po dito sa shop. Now, nung nakita namin, tama naman yung isang shop na nagki-click lang, pero yung solution na palitan ng ECU, doon po kami nagkaiba. So, nung i-check po namin, mabuti ito.
Alright, so from here, kailangan kong mag-voice over kasi medyo humina yung volume. Anyway, just to continue, so yung diagnosis ng isang shop, ayan o, nirekta. Nirekta nila yan. Pero nung nakuha namin yan, wala yang electrical tape na maghihinder from short-circuiting the other line. Okay? So ginawa namin, nilagyan muna namin ng electrical tape yan para ma-eliminate yon. And this will just be a temporary thing just to check kung aandar yung motor doon sa aming diagnosis, kasi nakita nga namin, nagki-click lang. Ito, chinek namin, nag-charge kami ng battery kasi 11.2 lang ang charge ng kanyang battery. If you can see, it's 14.1 na rito. So full charge na yan ng aming battery charger. So pinatatanggal ko na siya. And upon checking, nag 13.2 ang kanyang last reading. So here, we will check. No check engine. Naka-bypass kami para rektang start lang. Alright, visual na lang tayo since nawala yung audio. You will see, yan. So pinadiin ko para mag-connect.
So, yan. You will see there. Ayan o. So, umandar siya. Yan. So, working na yung motor niya. So, ang ating diagnosis is good. So, gagawin na lang natin dito. Lalagyan natin ng panibagong ECU socket and everything is okay. Babalik na natin to kay customer. Alright, thank you for watching Fatboy Customs.